Hello, magandang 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 hapon sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa isang lugar. Alam niyo ba kung ano ito? Ito yung Al-Bahir River. Ito po ang ating pong gagawin ngayon ay part two ito. Ayan, oh, kung nakikita ninyo. Ayan. Oh, ayan, oh, meron silang welcome. Welcome to Al-Bahir. Ayan. At papasok tayo ngayon dito. Ayan, yan po ang kanilang daanan. So, ilog lang po yan na normal. So, ayan, nakita mo. Oh, meron po dito magandang cymbidium. Napakaganda, oh. Wow. Talaga napakabango nito. So, nakita nyo na po. Ayan, oh. Ayan. At bukid po yan. Dito bukid. Dahil sa bukid. Ayan. Pakalinis po yan dito. Ayan. Kala mo po'y piyesta. So, be careful po kung tayo ay bababa. Ayan. Maayos naman po yan dito. So, ayan. Oh. So, ayan. So, ayan po. Meron po sila ditong wifi. Kung gusto nyo po mag-wifi, entrance po is ten pesos sa adult, five pesos po sa kids. Meron pong cottage na one hundred pesos. So, ayan po, yung mga chichirya rin po sila. Ayan. At meron pong Mega Mike. Siyempre, alam nyo naman po. Nagkakaroon ba ng overnight dito, te? Pero mag-off-, mag-operate din. So, magkaroon din overnight, tsaka depende sa management. So, ganyan. So, meron din sila lutuan. O, di ba? May lutuan din sila, o. Kung sino mag-ihaw-ihaw, ayan, maganda. So, ayan po ang ating mga kababayan. Sila po yung naliligo. At, ayan, na-avail po nila yung cottage na one hundred pesos. So, ayan, o. Bali, nagpipiknik-piknik mo yan sila. So, ayan po, baka kilala nyo mga kaibigan po ninyo. Ayan po sila, oh. Kaway-kaway na. Ayan, oh. Oh, yung mga kaibigan po yan natin. Dito lang po yan sa uh, Barangay Mabulo. Ayan, ha. Tandaan mo mabuti kung sino sila. <laughs> So, ganyan na ganyan lang po ang tubig dito. Tsaka yung maraming bato. Ayan. Tapos, ayan. Ganyan kaganda, oh. So, ganyan, oh, di ba, oh. Kahit maliit lang yan, napakaganda. Ayan. So, ganyan lang ang tubig dito sa amin. Very simple lang. At kung gusto nyo po magpa-picture-picture, ayan, meron po dito, oh. Magpa-picture-picture po kayo. Ayan. Ang nakalagay po, oh, is I Heart Al-Bahir P H. So, di ba napakaganda picture-picture?
At meron din po silang sound system kung gusto ninyo po. May sayawan din dito kaya nagpapa-music sila. Ayan, oh, diba? Oh, napakaganda po niyan at may mga banderitas po o kaya mga banderitas o mga flag. Ayan. Oh. So kung gusto naman po pumunta dito, meron po ditong uh, isang pirasong umbrella. Ayan. Umbrella. So, di ba ako? Oh, may umbrella rin yan, oh. Kung gusto mo. So, ayan. So, ayan po, oh. Naliligo po sila. So, kung gusto niyo po ng family picture, meron din po silang pa-heart-heart. Yun, oh, yun, oh. Napakaganda, di ba? Oh. Oh. Yan, napakaganda pagmasdan. So, ayan, pupunta tayo dito ngayon. Oh, di ba? Pwedeng pwede na po itong paliguan. Napakalinis po yan, oh. Tingnan nyo naman po ang tubig. Yan. O, ating po mga kaibigan, oh, talaga naman po sila ay maliligo po yan. Kung napapansin nyo po, yan, oo, oh, di ba? Talaga naman. Sarap na sarap maligo.
Singko lang ano. Tama nga ni
So, ayan po, oh.
Aba kay ano, kay Antilia, kung scramble. May tig singko, may tig
So, ayan, marami na pong maliligo, oh. Ayan, oh. O, di ba? Kaya alika, maligo na tayo. Liligo na tayo. Kaya let's go. Let's go! <laughs> Aray ko.
Lugay mo.
Ah, dito.
Bahi.
Maligo. Dali, ito, oh.
Bahi.
Bahi pa. Hello. Hi. Say hi na to hi na.
Hi.
Ah, mag-ilog ka na. <laughs>
Hi.
Sarap maligo.
Ikaw.
Ay mo cellphone din.
At sa bayay. Hindi matulog ah. Grabe. O, cinco doon, oh. O, cinco. <laughs> May uling pa. Ah, uling oh.
Din ang bat.
Cinco na ba daw? Ah, da, na. Nalilip ko ito, no? Tara mga tiligaw. Tara. Doon ko yung tinilas ko. Laban. Doon yung tinilas ko, bilang diamant.
Nabilog yung tsinelas ni pare. No, ni pare.
Ha? Ang bato? Ano?
Antay mo bungi ka mo.
Tara kay kahina-hina ng busi. Hmm, mas nakilala pa. Oh.
Dapat nag-overnight ka mo dire.
Pwede dire kay.
Oo. Araw ka, hindi iwag ka. E gapay mega mic. Nabidyoke pa ka mo.
Di nang iwag.
Dira. May sound system pa, masaot ka mo. Ayaw mo.